So una ay kinayod ko yung kalabasa. Pagkatapos ay nilagyan ko na siya ng dalawang piraso ng itlog. Halagang 10 pesos lang yung ating kalabasa, o diba nakatipid na tayo, nakamura at nakapag-budget pa tayo. At pagkatapos ay nilagyan ko na nga siya ng isang kutsara ng harina. Tapos dagdagan pa natin siya ng isang kutsara at saka isang kutsara ulit. Dagdagan pa natin ng isang kutsara ng harina. Tapos lagyan natin ng konting asin, konting ginisa mix, at syempre konting paminta. Tapos lagyan natin ng konting tubig, at simulan na natin haluin. Tapos na natin haluin pero kailangan natin dagdagan pa ng isang kutsara ng harina. So dahil nga hindi pa rin tayo kontento, kaya dagdagan pa rin natin siya ng isang kutsara ng harina. Magdadagdag tayo ng harina hanggat hindi natin makuha yung itsura na gusto natin na hinahanap natin sa ating recipe. So yan, kailangan pa rin tayo magdagdag ng isang kutsara ng harina. So ito na yung itsura na hinahanap natin sa ating recipe. Ayan. So nagdagdag nga pala ako ng isa pang kutsara ng harina. Hindi ko na pa naipakita pa sa inyo. Ayan. So ready na tayo magprito ng ating ukoy kalabasa. Pinainit na natin itong ating kawali para lagyan na lang natin siya ng mantika na ating gagamitin para sa ating piprituhin. So yan, magtataka na tayo ng ating piprituhin ng ating ukoy kalabasa. Dahil nga itong isa ay okay na, kaya pwede na natin siyang baliktarin. So yung dalawa hindi pa siya okay, kaya konting luto pa. Kailangan kasi ganitong itsura yung ating piniprito bago natin siya hanguin or ibaligtad. Ayan, pwede na natin ibaligtad yung dalawa. Diba? Same color na siya. Ayan. Mas okay kasi ganitong itsura para malutong yung ating ukoy kalabasa.